Viewers agad yung kay Ma'am De Luna eh.
Ako, sige.
Ay, nakuha, ayoko na ano, hindi ko makita. Ano ba yung ano title? Sinare ko na.
Dali ba?
Sinare ko na sa Facebook. Makikita mo na sa Mabolo.
<laughs> Ano yan?
Aral-aral din. Kahit mamarkahan na, matatapos na din.
You know.
Page one oh one. Eh, pati yung takda, basta may sagot. Ha?
Oo.
Yan, kakapunot ko na. Burara.
Ano sa'yo, malapit. Ganda ni Sheena, oh.
Wala. Wala ko, walang masagot ng ikatlong markahan ko.
Uy! Kunwari nga nag-aaral eh. <laughs> Kunwari.
Di pati to. Di pati to, pati takda.
Oo, malamang.
Sinikik-dikit ko pa.
<laughs> Dinikit mo pa dyan. Ulitin din pala.
Sarili mo, videoan mo, magpare.
Oo nga. <laughs>
Diba ito una dapat? Nakasunit.
So, kamukha ni Ma'am Esquera. Totoo na ba? Ay.
Puro blanco kung ano ko ah.